Hello ka-blessful! Have a good day! Ang video po natin ngayon ay kung paano po natin ISet-Up yung stars kapag tayo po ay nagla-live. Baka ito po ay hindi pa po nakaset up. Kaya ang gawin po natin ay punta po tayo sa Facebook. And then doon sa ating pong profile picture sa baba. And then professional dashboard. Scroll down po natin sa baba. Punta po tayo dito sa monetization. And then stars. Sa gear icon sa taas, yung settings. I-click po natin. At dito po natin mai-edit yung minimum stars send on live. So, kailangan ay ilagay po natin sa minimum yung alam po natin na kaya ng mga viewers.